Sa harap ng walang humpay na pagsalakay ng Russia, ang Ukraine ay gumamit ng matapang na palihim na operasyon upang umatake sa loob ng teritoryo ng kaaway. Ang mga misyon na ito, na isinasagawa ng mga piling espesyal na puwersa at mga operatiba ng paniniktik, ay naglalayong guluhin ang mga operasyong militar ng Russia, mangalap ng kritikal na katalinuhan, at palakasin ang moral ng Ukraine. Matagumpay na nakapasok ang mga puwersang Ukrainian sa mga rehiyon sa hangganan ng Russia, na nakikibahagi sa mga hit-and-run na pag-atake sa loob ng Russia. Noong unang bahagi ng Agosto taong kasalukuyan, ang Ukraine ay naglunsad ng pag-atake na nagpamangha at nagpahinto sa mga opensiba ng Russia, kung saan ang mga tropang Ukrainiano ay nagtutulak ng hanggang 6 na milya sa mga hangganang lugar. Ang mga operatiba ng Ukraine ay tinarget ang mga kritikal na infrastruktura ng Russia, tulad ng mga base militar, linya ng supply, at mga hub ng komunikasyon. Ang mga pag-atake na ito ay nagdulot ng malaking pagkagambala sa pagsisikap ng digmaang Ruso, na pinipilit nilang ilihis ang mga mapagkukunan upang ipagtanggol ang kanilang sariling teritoryo. Nakatuon din ang mga tago na misyon ng Ukraine sa pangangalap ng mga mahahalagang impormasyon tungkol sa mga paggalaw ng tropang Ruso tulad ng mga imbakan ng armas at mga madiskarteng plano. Ang mga hakbang na ito ay mahalaga para sa mga puwersang Ukrainian na mahulaan at epektibong kontrahin ang mga pag-atake ng Russia. Ang tagumpay ng mga palihim na operasyong ito ay nagkaroon ng malaking epekto sa moral ng Ukraine. Ang pagpapakita ng kanilang mga puwersang pag-atake sa kaibuturan ng Russia ay nagbigay inspirasyon sa mga mamamayang Ukrainian at nagpakita ng kanilang katatagan sa harap ng napakatinding pagsubok. Ang paglusot sa Russia ay isang lubhang mapanganib at komplikadong gawain na kung ang mga puwersang Ukrainian ay nahaharap sa patuloy na banta ng pagtuklas, paghuli, o pag-aalis ng mga serbisyo sa seguridad ng Russia. Ang malupit na lupain at matinding lagay ng panahon sa mga rehiyon ng hangganan ay nagdudulot din ng mga makabuluhang hamon. Sa kabila ng mga panganib, ang Ukraine ay nananatiling nakatuon sa pagpapatuloy ng mga lihim na misyon na ito, na kinikilala ang kanilang estratehikong kahalagahan sa patuloy na labanan. Habang patuloy ang digmaan, ang mundo ay nagmamasid ng may pigil na hininga, iniisip kung ano ang iba pang mga sorpresa na inihanda ng Ukraine para sa makapangyarihang kapitbahay nito. Ang kamakailang paglusob ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk ng Russia ay nagdulot ng malaking pagkabalisa sa loob ng Kremlin na sumasalamin sa lumalaking kaba ni Pangulong Vladimir Putin tungkol sa sitwasyon.
Ang matapang na hakbang na ito ng mga puwersang Ukrainian, na ikinagulat ng maraming analyst, ay humantong sa pagsigaw ng publiko sa mga lumikas na Ruso, na direktang nagpahayag ng kanilang mga pagkabigo kay Putin, na nagpapakita ng hindi pangkaraniwang antas ng pagsuway, na isang bansang kilala sa mahigpit nitong kontrol sa hindi pagsang-ayon sa international na kapayapaan. Ang mga video na ibinahagi sa mga platform ng social media tulad ng Telegram ay nagpapakita ng mga nalilitong residente na nagkukwento ng kanilang mga karanasan sa pagtakas sa mga pagsabog at sa mga kaguluhang nagaganap. Ang pampublikong pagpapakita ng kawalang kasiyahan ay kapansin-pansin dahil sa mga panganib na nauugnay sa pagpuna sa gobyerno ng Russia. Iminumungkahi ng mga eksperto na ang Kremlin ay nagpupumilit na pamahalaan ang salaysay na nakapalibot sa pagsalakay, na nagpapahiwatig ng isang antas ng kakulangan sa kahandaan ng mga militar ng Russia. Ang opensiba ng Ukrainian ay hindi lamang sa pagsulong ng teritoryo, ito ay nagsisilbi ng maramihang mga layuning estratehiko. Naniniwala ang mga analyst na nilalayo nitong guluhin ang mga linya ng supply ng Russia, palakasin ang posisyon ng negosasyon ng Ukraine bago ang anumang potensyal na usapang pangkapayapaan, at ipakita na ang labanan ay maaaring masakop ang lupain ng Russia. Pinilit nito ang mga opisyal ng Russia na kilalanin ang kalubhaan ng sitwasyon, na may mga ulat na nagsasaad na maaaring kontrolin ng mga puwersa ng Ukrainian ang isang mas malaking lugar sa Russia maliban sa Kursk. Tinangka ni Putin na maliitin ang pagsalakay ng mga sundalong Ukrainiano, na binalangkas ito bilang isang teroristang pagkilos na suportado ng mga makapangyarihang kanluranin. Gayunpaman, ang katotohanan ay nagmumungkahi ng ibang salaysay, kung saan ang mga kakayahan ng militar ng Russia ay sinusuri at kinukwestiyon. Napilitan ang Russian state media na aminin na ang sitwasyon, na nanatiling komplikado para sa kanilang mga puwersa, na nagpapakita ng makabuluhang pagbabago sa dinamika ng digmaan. Habang patuloy na iginigiit ng Ukraine ang sarili sa larangan ng digmaan, na ang mga implikasyon ng paglusob na ito ay lumampas pa sa diskarteng militar ng Russia, na kung saan hinahamon nila ang mismong salaysay na itinayo ni Putin sa paligid ng digmaan. Ang kombinasyon ng pampublikong hindi pagsang-ayon, mga pag-urong ng militar, at ang potensyal para sa paglipat ng internasyonal na suporta, ay nag-iwan sa Kremlin sa isang delikadong posisyon na humahantong sa pagtaas ng nerbiyos sa loob ng administrasyon ni Putin, habang sila ay nakikipagbuno sa lumalaganap na krisis sa kanilang sariling teritoryo. Ang damdamin ng maraming mga Ruso tungkol kay Pangulong Putin at ang patuloy na digmaan sa Ukraine ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang kapansin-pansing kawalan ng tiwala at kawalang interes.
Ang masalimuot na emosyonal na tanawin na ito ay hinuhubog ng iba't ibang factors, kabilang ang mga personal na karanasan, kawalang interes sa politika, at ang mas malawak na kontekstong sosyo-ekonomiko. Ang isang makabuluhang bahagi ng populasyon ng Russia ay nagpapahayag ng isang pakiramdam ng paghiwalay mula sa mga layunin ng digmaan. Maraming mga individual na tao sa Russia na kapag tinanong tungkol sa kung ano ang inaasahan nilang makamit mula sa labanan, subalit tumugon lamang sila ng walang pakialam, na nagsasabi na wala silang inaasahan mula sa gobyerno ng Russia. Ang damdaming ito ay sinasabayan ng mga panayam na isinagawa sa mga ordinaryong Ruso, na kadalasang binibigyang diin na ang politika sa Russia ay walang naidudulot na maayos sa mga mamamayan nito. Nararamdaman nila na nalulula sila sa pang-araw-araw na mga hamon sa buhay, tulad ng kahirapan at kawalan ng mga karapatan, na humahantong sa isang laganap na saloobin ng pagtitiis ng kanilang paghihirap sa pamumuno ni Putin. Ang mga elite ng Russia ay nagpapakita rin ng mga pagdududa tungkol sa hindi pagtagumpay sa digmaan, kung saan ang ilan ay naniniwala na ang mga diskarte ni Putin ay palpak at may mga depekto. Ang pag-aalinlangan na ito ay nadagdagan ng pang-unawa na ang tunggalian ng militar ng Russia sa Ukraine ay hindi lamang nabigo, kundi nagbunga ng hindi inaasahang resulta at nagpalala pa sa mga panloob na dibisyon ng Russia. Ang kakulangan ng magkakaugnay na paggawa ng desisyon at ang desentralisadong katangian ng panunupil ay higit na nakatutulong sa Ukraine dahil sa mga tao ni Putin na nawalan na ng tiwala sa sarili nilang gobyerno. Sa kabila ng malaganap na pag-aalinlangan, maraming mga Ruso ang napipilitang pasuportahan sa publiko ang digmaan dahil sa mga propaganda na inilabas ng gobyerno ni Putin. Ang pamahalaan ay nilinaw ang isang salaysay na naglalarawan ng hindi pagkakaunawaan bilang hindi makabayan ni Putin na humahantong sa mga individual na sugpuin ang kanilang tunay na damdamin tungkol sa tunggalian. At ang dinamikong ito ay lumilikha ng isang harapan ng suporta para sa digmaan, habang itinatago ang malawakang kawalang kasiyahan at pagkadismaya sa pamumuno ni Putin. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.